Mga ka-works, may bago tayong i-upload ngayon. Pasensya na kung ba't medyo natagalan tayo. Busy lang. So, pangkaraniwan na ang nangyayari to sa Aerox version 2 tsaka sa NMAX version 2. Lalo na sa mga keyless. Sa mga naka-encounter o nakaranas na, ito yung nailak mo manibela, tapos, yan o, nakalock. Yan ang customer, concern ni customer, nakalock ang manibela tapos hindi niya mapihit. So, ang basic niyang gagawin, ito yung remote, i-long press nyo. Ito muna ang first basic na gagawin nyo. Long press, yan. Ibig sabihin niya, nakalock. Kahit anong gawin yung pindot. I-press nyo po ulit ng isa pa, hintayin nyo yung blink na mabilis. Yun. Ibig sabihin, okay na yun. Ayaw pa rin. Babalik naman tayo dito sa battery niya. So, i-check natin kung low bat. Yung mga basic muna tayo mga ka-works. So, kung wala kayong tester, kahit test light, ito, meron kaming test light dito. Yan. Yan o, umilaw. Ibig sabihin, okay yung battery. Tapos, tanggal na natin yung Y-connect kasi nga nakakalobat yan. Yun ang issue ng Aerox tsaka ni NMAX. So, after ng battery, okay ang battery. Fuse naman. Dito tayo sa mga fuse. Kung may test light lang kayo mga ka-works, mas mabilis to. Kayang-kaya nyo mag-DIY. So, iisa-isahin natin ngayon kung merong power. So, wala, wala. Kasi nga patay ang susi eh. Dito tayo sa ignition. Yan, ibig sabihin meron. Dito meron din. Pagdating dito, wala. Kasi nga, hindi pa naka-open. Ito, wala. O, umiilaw tong isa. Ano ba tong isa na to? 7.5 ignition. So, check natin ang fuse. Fuse, fuse. Kung good ba ang fuse o hindi. Gamit lang kayong long nose. So, anong pwedeng pantanggal? So, check natin. Kita nyo ba mga ka-works? Kita ba sa camera? Yan o, putol. So, yun ang pinaka-basic muna, fuse muna. Meron naman tong extra. Ito, nasa side. Yan. Nasa side din. May extra yan.
Yan, ito sa kanyang visible, okay naman. So, ipapalit natin doon sa busted na fuse. Yan, nilagay na natin mga ka-works. Tapos, check uli natin kung meron. O, umiilaw na. O, umiilaw. O. Yan, umiilaw siya. So, nandun na tayo sa fuse. Balik uli natin yung luma para malaman nyo mga ka-works na busted yung isa. Yung tinanggal nating 7.5, dito yan mga ka-works, 7.5. Ayan. So, 7.5 ignition. Yan o, kung napansin nyo, ignition. Katabi niya yung 30 amperes na 30, ito yon. So, sa ignition, di talaga mag-o-open yan. So, ito yung mga pinaka-basic, fuse muna dahil okay yung battery. Kung may test light, mas mabilis tayo. O kayo, sa DIY yan, o, umiilaw. Pagdating dito, wala, o wala. O, ito nyo, check natin to. O, yan. O, umiilaw. So, papalitan natin yung fuse na busted. Ito yon. O. Ipapalit natin yung good. Sa dito kasi visible, good tong ipapalit natin. Kumpara dun sa isa yan, papalitan na natin mga ka-works. Yan. Test light natin. Kung gumagana yung pinalit natin, yon. Kita nyo gumagana. Dito sa kabila, sa kabilang side. Oh. Yan. Ibig sabihin, yung 7.5 sa ignition, busted o pumutok. So, subukan natin start. Kasi kanina, in-inform na namin yung client, na-check na raw niya yung fuse. Check natin kung gagana. So, balik ulit tayo sa basic. Pindutin natin yung remote. Long press. Yung sa long blink, hindi active siya. Press nyo po ulit. Yun. Ibig sabihin, okay na. So, check natin yung ignition. O, yun. Gumana. O, gumana siya. Yan. Natanggalan natin sa pagka-lock. O. Yan. Yan lang pinaka-basic mga ka-works. So, kanina talagang nakalock ang manibela. Sakay-sakay pa to sa kanilang van. Double check niyo yung battery. After ng battery, good ang battery. Yun naman fuse, ignition. Ito yun. Ignition. 7.5. Yan o, katabi ng main. Yan ang pinaka-basic na titingnan nyo, 7.5. Once na busted yan, hindi talaga gagana. So, ito lang naging problema sa kanyang unit. Pumutok. Possible, bakit pumutok? Possible kasi itong si Y-Connect, minsan kasi talagang issue, tanggalin nyo na. Kasi kanina, nung binuksan ko to, nakasalpak si Y-Connect. So, isang nagiging dahilan kung bakit naputok din ang fuse. So, yun lang mga ka-works. Tatawagin na namin yung client.